Ganitong masasabaw nga na ulam yung cravings natin kapag malamig ang panahon. Another day, another story to share. Pagising nga namin ngayong umaga ay medyo mahangin na dito sa labas. At dahil maulan din nga sa labas, kaya wala munang outdoor activity ngayon si Via. Napaiyak na lang nga talaga siya dyan dahil hindi rin siya maisama ng kanyang tatay. Nasanay na kasi talaga si Via na every time bibili ng breakfast ay kasama siya. Agad ko na din ngang hinanda yung aming agahan. Pinagtimpla ko na lang nga ng gatas at kape yung aking asawa at syempre ganun din sa akin. Sapat na din talaga sa amin tuwing umaga yung ganitong klase ng pagkain. At ang bilis din lang talaga maubos ni Via yung kanyang pagkain, kaya dyan nga ay nagpadagdag pa siya sa akin ng tinapay. At ito talaga yung kinakatuwa ko bilang isang nanay, yung lagi niyang sinisimot yung kanyang pagkain. At pagkatapos nga namin kumain ay nagkayayaan muna kami mag-asawa na maglaro ng isa sa aming mga card game. Na-miss din talaga namin yung mga ganitong activity. Ito nga kasing lately ay pareho kaming nabibisi. Siya sa kanyang trabaho at sa kanyang masteral class, habang ako naman ay sa pag-aalaga kay Via at sa mga gawaing bahay. Kaya kadalasan talaga yung nasasacrifice namin ay yung time namin sa isa't isa, na which is ay hindi naman dapat. Dahil nga yung isa naming natutunan, kung meron mang dapat mas pahalagahan, yun ay ang relationship ng mag-asawa. At patuloy itong dinedevelop para mas lalong lumalim ang pag-ibig sa isa't isa. Dahil the more nga na nagmamahalan ng mag-asawa ay mas lalong nararamdaman ng anak na mahal siya ng kanyang mga magulang.
Pick ko sino mauna. Ito, pick mauna. Mauna ka.
At dito nga ay nagsimula na ang laban. Napagkaisahan nga namin na kung sino yung matatalo ay siya yung magluluto. Bilang katuwaan din lang naming mag-asawa. At pagkatapos nga yung asawa ko nga yung nanalo, kitang-kita mo naman talaga sa kanyang mga ngiti. Ako yung natalo, kaya ako na din yung magliligpit, ako pa yung magluluto. I-share ko na din pala itong ginawa ng asawa ko na pang-roll ng dice. Napaka-creative at napaka-artistic talaga ng aking asawa. Ito naman nga yung mga table games na naipon ng asawa ko simula nung siya'y binata pa. Isa kasi ito sa ginagamit namin para makapag-engage at makapag-build ng relationship sa mga kabataan. Bago nga ako magluluto ay ipapaikot ko muna sa washing itong mga damit na puti na binabad ko. Salamat talaga sa Diyos sa washing machine kaya pwede tayo mag-multitask. Pagkatapos ko ngang ma-set up yung washing ay lumabas muna ako para maghanap ng malunggay. Naisip nga kasi namin magtinola dahil nga malamig ang panahon. Kaso pagdating nga sa tindahan ay wala palang malunggay kaya nauwi na lang ako sa repolyo. Kaya pagdating nga sa bahay ay agad ko na rin hinanda itong mga sangkap pang tinola. At habang naghahanda nga ako ng ibang sangkap ay pinalambot ko na rin itong karne ng manok. Pagkatapos ko ngang mabalatan ng sayote at mas-slice ito, pati yung repolyo ay hinugasan ko na rin ang mga ito. Sa pagluluto nga ng tinola ay mas gusto ko yung medyo sunog-sunog yung karne. Kaya kapag ganyan na nga yung kulay ng karne ay bago ko pa igigisa yung mga pampalasa. Fast forward na nga tayo dahil hindi din nga ako ganun ka-expert pagdating sa pagluluto. Basta paglagay ko ng tubig, pakuluan, palambutin ang mga gulay, ito na siya ngayon.
Medyo basa sa labas kaya dito na lang muna kami sa may pintuan nag-set up. Basta nakikita pa din yung mountain view. Pero kung mapapansin nyo nga ay hindi na makita yung bundok dahil sa sobrang kapal ng fog. At syempre bago nga kumain ay laging unahin magpasalamat sa Panginoon. Alam nyo, kahit sobrang simple lang ng ulam natin, pero kapag magkakasamang kumakain ng isang buong pamilya ay napakasaya. At katulad nga ng kaninang umaga, ang bilis talaga kumain ni Via. Halos ay mauubos niya na ulit yung kanyang pagkain. At nagpadagdag pa nga ng kanin at siguro dahil nga sa sobrang sarap, pati ulam namin ay sinolo niya na din. At tignan nyo nga naman talaga oh, taob na taob talaga yung kanyang plato. Pinunas pa talaga sa kanyang buhok kaya no choice ako ngayon kundi ang paliguan siya ulit. Pagkatapos ko nga siyang mapaliguan ay dito muna kami nagtambay sa kids room. At dito ko pala nga nagawa yung aking spiritual discipline. Salamat talaga sa Panginoon na sa buong maghapon ay binibigyan niya pa rin ako ng time para makapag-meditate ng kanyang salita. Dahil ito nga yung makakapagbigay sa akin ng wisdom sa aking mga ginagawa sa bawat araw. Kaya ito din talaga yung isang bagay na ayaw kong ma-miss sa bawat araw. Muli, ako si Mama Care, always reminding to always care and share something with those people around you. Thank you for watching!